Naniniwala ka ba sa karma, Steph?
Siguro, kung talagang iba yung <laughs> siguro, yes, siguro.
Of course, karma's always around us. So, always be careful sa mga actions natin kasi we'll never know kung kailan babalik sa atin yung mga good or bad karma. So, yeah, I believe in karma.
Naniniwala ako sa karma. Yeah. Kaya kung ano ang gagawin mo sa kapwa mo, yun din ang ibabalik sa'yo.
Oo naman. Karma is good. <laughs> Sorry. Parang feel ko for my family, gagawin ko din yung katulad nung kay Stacey. Siyempre, ano tayo, family figure. Gagawin mo lahat para sa pamilya mo. You would sacrifice yourself from your family, to your family.
Siyempre, kung ano yung para sa pamilya, gagawin mo ang lahat para kung ano mas makakabuti at kung ano man din yung kahit sa masamang gawain din, gagawin mo pa rin para sa kapakanan nila.
Everything, because my family was able to sacrifice everything for me to have a good life. So, I'm also willing to sacrifice everything and do everything for them.
Grabe, kung iniisip ko kung kaya kong gawin yung ginawa ni Stacey para sa pamilya niya, no? Pero gagawin ko lahat para sa pamilya ko dahil mahal ko sila.
Mahal na mahal kita kahit ano pang kasalanan ang nagawa mo. Hindi nun mababago kung ano ang <clears throat> tingin ko sa'yo.
Papa ko yan! Sandali lang, nurse!